Handa na ba kayo sa pinakamalaki
At pinakamasiglang kompetisyon ng atletang Bulakenyo, ang Bulacan University and Collegiate Athletic Association o BUCAA!
ang Bulacan University and Collegiate Athletic Association o BUCAA? Layunin nating mapaigting ang pagkakaisa ng mga kolehiyo at universidad sa ating lalawigan ng Bulacan tungo sa tagumpay ng ating mga atleta.
This year, magtatagisan ng galing sa hard court ang ating tatlumpu't dalawang basketball teams habang bibida naman sa sayawan at pasiklaban ang ating cheer dance teams.
Kaya naman, samahan nyo kami sa maaksyong pagbubukas ng BUCAA sa darating na Abril sa Baliwag Star Arena.
Suportahan natin ang ating mga pambatong koponan dito lang sa BUCAA, the home of Bulakenyo Champions!
BUCAA, the home of Bulakenyo Champions!